Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang purpose ng Duterte Dynasty sa Philippine politics mga idol. At sila nga po ang destroyer ng Aquino and Marcos Dynasty mga idol. Una, nawasak natin ang yellow propaganda. Pangalawa, sama-sama nating wawasakin ang red propaganda ng bangag admin na to. But my question is, hindi pa ba natin nawawasak ang red propaganda nila? The fact na marami nang nagigising sa katotohanan, tingin ko naging successful na tayo na mabasag ang red propaganda nila mga idol. Tama ba ako? Isipin nyo na lang mga idol ah, yung page ko dati, naglipa na ang mga ulistang nabulag ni Bangag dyan. Pero ngayon, putya natauhan na ang karamihan. Ayun, minumura na rin ng Bangag admin dahil unti-unti niyang sinisira ang ating bayan. Kaya tingin ko, nagtagumpay na po tayong mawasak ang red propaganda nila mga idol. Ang karamihan na lang ng mga supporter nila ngayon ay puro na lang mga trolls at mga bayaran na lang. Pero sabihin mo ng mga organic o mga legit na tao, I don't think so. Kung noon, sobrang dami nila, malamang ngayon, konti na lang sila. Diba mga idol? So ngayon naman mga idol, pag may bagong post ang O V P page, magkakaroon na rin po tayo ng bantay post ng O V P para po maipakita natin na may ginagawa si V P Sara Duterte. Okay ba? Let's go!
Courtesy call ni Vice President Sara Duterte at Mongolian Deputy Prime Minister H E Sainbuyan Amarsaikhan. Tinanggap ni Vice President Sara Duterte si Mongolian Deputy Prime Minister H E Sainbuyan Amarsaikhan sa Office of the Vice President, Mandaluyong City. Ang pagbisitang ito ay kasabay ng pagdalo ng Deputy Prime Minister sa Pilipinas upang lumahok sa twenty twenty-four Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Kasabay rin nito ang pagdiriwang ng ikalimampung anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at Mongolia, isang milestone na nagpapakita ng matagal ng pagkakaibigan at bilateral cooperation ng dalawang bansa. Sa kanilang pagpupulong, tinalakay nila ang disaster risk reduction at pagkilala sa mga banta na dulot ng climate change at mga natural disasters na maaring makaapekto sa Pilipinas at Mongolia. Binigyang diin nila ang mahalagang papel ng pagiging handa at pakikipagtulungan sa pagtugon sa mga makabuluhang banta sa kaligtasan at kapakanan ng dalawang bansa.
Good job, V P Sara. So ngayon naman mga idol, magsishare naman po tayo ng words of wisdom dito sa Mister Riyoh Reels Talk. Let's go!
Kung masasabi mo, may, may pera talaga sa Pilipinas, paano mo ma-justify na meron pa rin mga mahihirap na mga tao?
Marami lang talaga taong tamad.
Mm-hmm. Kayo guys, pabor ba kayo na sadyang marami lang daw talagang mga tao na tamad? Kaya marami pa rin ang mga naghihirap ngayon? Hmm. Ano sa palagay niyo mga idol? Tama ba siya? Well, siguro. Pero guys, kung gusto ko sa inyo ipaliwanag to guys, pucha, we need to have another video about this. Alam mo yun? Dahil sobrang habang explanation kung bakit may mga mahihirap pa rin talaga hanggang ngayon sa Pilipinas.
Tapos, ginagawa tamad. May four P's tayo sa government. Bakit binibigyan ng pera yung mga taong hindi nagtatrabaho?
That is exactly my question as well. Parang sarcastic question lang yan eh. Parang, gusto nyo bang magkapera nang wala kayong gagawin? E di maging mahirap ka at mag-apply ka lang sa four P's. May pang-inom ka na, may pangkain ka pa. Parang ganun eh, no?
Eh, tao kasweldohan mo, pero hindi mo, o kahit wala kang gawin, bibigyan kita. Magtatrabaho ba yan? Masyado
Correct. Masyadong maaawain sa mahihirap ang gobyerno eh, no? Pinapakain na lang nila ang mahihirap. Pero hindi nila pinupush o minomotivate ang mga taong ito para hindi na po sila maging mahirap. Di ba? Well, may secret agenda kasi ako nakikita dyan mga idol. Alam nyo kasi, nagagamit po ng mga politiko ang mga mahihirap nating mga kababayan sa kanilang mga personal agenda. Katulad na lang ng mga rallies to support the agenda of a politiko na babayaran sila ng tigdilimandaan kada isa. Di ba? Siyempre, mahihirap to mga to. Para magkapera lang, sasama ang mga mahihirap na yan sa rallies na yon. Di ba? Tingin nyo ba kung meron mga hanap buhay ang mga yan, sasama ba yung mga yan sa mga rallies ng mga pulpolitikos? Di ba hindi? Kaya nga, mas pipiliin ng mga pulpolitiko na marami pa rin talaga ang mga salat at mahihirap para marami silang makuhang tao sa kanilang mga personal agenda at pagpapasikat. Gets nyo guys?
natin binibida for the poor, mga slogan ng politiko lagi for the poor, for the poor, for the poor.
Mm.
Eh, bakit hindi ang, ang ayusin yung mga nagtatrabaho?
Mm-hmm.
Bakit hindi lagyan ng mga benefit na dagdag yung mga nagtatrabaho maayos para yung mahihirap, mamomotivate na ayusin ko buhay ko para maging katulad din nila ako. Eh,
Mm.
Mm.
laging yung mahirap, binibigyan ng bahay, binibigyan libreng tirahan.
May point.
Eh, imbis yung nagtatrabaho sana bigyan na lang. Eh ngayon, lalo yung mahirap, magiging mahirap na lang ako.
Tama. May point naman si Idol. Kaya nga mas masarap daw maging mahirap sa Pinas kasi may four P sila. Yung ganyang klaseng mentality ang toxic sa mga isip ng mga taong tamad. Siyempre dahil iisipin ng mga batugang tao na to na may matatanggap naman sila monthly from four P's. Eh di hindi na lang sila magtatrabaho, di ba? Meron naman silang natatanggap eh. Di ba? Pero bilang tao, dapat naiisip din ninyo na mas magandang hindi kayo matawag na palamunin lang ng gobyerno. No offense sa mga taga-subaybay ko. Alam ko naman na walang ganun sa mga taga-subaybay ko eh. Alam ko naman na masisipag kayong lahat. At karamihan sa inyo ay mga employed. At tingin namin mga nagsusumikap na unfair na sa halip na pupunta sa pangkalusugan o edukasyon o sa pagpapaunlad ng bayan ang mga buwis na binabayad namin, napupunta lang sa mga tamad na umaasa lang sa ayuda ng gobyerno natin. Di ba guys?
Inaalagaan pa ako ng politiko, binibigyan ako ng mga ganitong benefit, ganitong, yun. Ganun siya.
So, ibig sabihin nun, tutol ka sa ganong strategy ng gobyerno.
Paano
Me personally, not really mga idol. Di ako tutol. Kasi may mga tao talaga na kahit na anong pagsusumikap, mahirap pa rin talaga sila. Unang rason, ang daming anak. Pangalawa, syempre kung sobrang daming anak, magkano lang ang sinasahod nila? three hundred to five hundred a day? Saan makakarating yun kung sampo ang kanilang mga anak, di ba? Pangatlo, walang matirahan ng maayos. Alam niyo yung mga ganong problema, di ba? Hindi naman kasi ibig sabihin tumatanggap ng four P's ang ilan, eh puro na mga tamad yung mga yan. May mga nagsusumikap naman, pero di po talaga sapat dahil sa pangkasalukuyang estado ng buhay nila. Ano yun? Hahayaan na lang ba natin na malugmok ang mga kababayan natin sa kahirapan dahil sa pagkakamali nila? Siyempre hindi, di ba? Tulungan natin sila, hilahin natin pataas ang kanilang mga kamay. At tulungan natin ang lahat na makamit nila ang kanilang mga inaasam na tagumpay. Di ba? Maging makatao lang tayo mga idol at wag masyadong mapanghusga dahil hindi porkit mahirap at walang hanap buhay ang mga nakikita natin, ibig sabihin nun tamad yung mga yan. Walang tao ang gustong maging mahirap sa panahon ngayon. Lahat gustong magkaroon ng trabaho. Kaso ano bang mga hinihinging requirements para makapag-apply ka ng trabaho, di ba? Pucha, ultimong janitor, college graduate, with pleasing personality. Di ba? Saan ka nakakita ng ganun? Di ba? So may problema din talaga sa mga batas natin or sa mga <laughs> requirements natin sa pag-a-accept ng mga aplikante. Di ba? Siguro kung luluwagan yung mga requirements na yon, maraming tao ang magkakatrabaho. Yun naman ang opinion ko dito. So not entirely tutol ako sa ganong klaseng idea na magbigay ng tulong sa mga mahihirap nating mga kababayan. Pero hindi ko rin po sinasabi na mali si Idol. Ito nagsasalita na to. May point din naman siya. Di ba?
Matuto ang isang tao kung ibibibi mo.
Sa
Diba parang ako, may anak ako. Anak ko pag nadapa, oh, stand up.
May point naman si Idol eh. Okay naman po ang punto niya. At okay din po yung analogy niya tungkol sa anak niya na pag natumba, hayaan niyang tumayo para matutong tumayo sa sarili niyang mga paa. Okay yun, para matuto tayong lahat na tumayo sa mga sarili nating mga paa. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi ako anti-poor. Bagkus anti-batugan o anti-tamad po ako. Pero naiintindihan ko yung ilan nating mga kababayan na kahit anong gawin nila na pagsusumikap, mahirap pa rin talaga sila. At yung mga tao na yon ang dapat nating tulungang makabangon sa lubos na kahirapan. Pero syempre, mas okay na trabaho o pangkabuhayan ang ibigay sa kanila sa halip na monthly ayuda para magsumikap silang makaahon sa kahirapan. Di ho ba? Ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo ang napakalupit na taktika ni V P Sara na one wrong move na lang nila, checkmate na sila. Tara guys, G.
Binasa ko yung kanilang mga statements and uh, nakita ko doon ay puro un. Uh, unusual, unbecoming, unhinged.
Hmm?
Ano yung isang un nila?
Buset na yan. An nga eh. Syunga lang ang pocha. Desperada daw ang pocha. Parang nanggaling lang ata sa journalist na yun yung word na desperada. Abnormal ang pocha. Isa pang un, I think it's unstable. Unstable yung di pa nababanggit ni V P Sara.
Hindi, may un eh. Un. Yeah, unhinged, unusual, unbecoming, unsound mind, and what was the other one? Hindi, meron pa isa.
Unstable.
Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was, ano, unsound is Remulla, one of those, and then Young Guns, hindi, meron pa isa. Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was, ano, unsound is Remulla, uh, unhinged is one of those, and then Young Guns is um, unstable.
Unstable yon. Tama ako, di ba?
So, yung lima na yan, ang, uh, yun lang naman yung gist ng uh, mga sinasabi nila. And um, unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay uh, D O J, and then one is a, um, a demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman.
Mm-hmm.
Okay. So, unang-una, Ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas.
Mm-hmm. Aroy. <laughs> Oo nga eh. Parang wala namang alam yan D O J secretary natin eh. Sa sobrang pagpapasting ata niya eh, nag-shrink na rin yung utak niya eh, no?
There is a big difference between talking about desecration of a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead.
O guys ha, makinig kayo. Uh, wala akong komento dyan kasi usaping mga attorney yan eh. At mga batas yan. So, okay. Tama po ang sinabi ni V P Sara. Yun na lang ang komento ko.
Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon agad. But apparently, um, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang ritmo.
Sabog silang lahat. Napahiya pa tuloy yung pinatamaan ni V P, no?
So, yan yon. Uh, and the next one is psychiatric, uh, neuropsychiatric exam. Wala akong problema doon. Game tayo.
Yun lang. Imbis na matakot o masindak si V P Sara sa mga hamon nila, pucha, game na game pa si V P Sara, guys. Naloko na.
I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue.
Mm-hmm.
Yung young guns, I
Yep, baby buwa boys pa lang sila, madam.
am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists.
Mm-hmm.
So, gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh, paningin ko naman sa kanila, unstable din sila.
Aray ko po. Eh, panay unstable din pala kayo eh.
Diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila.
Opo, madam. Ugali po ng mga congressman yan dyan sa Quadcom. Ang gusto nila, maging punching bag ang tinitira nila. Yung tipo na hindi sila binabanatan din. Yung tipo na they are not fighting back. Ganyan po ang ugali ng mga nasa Quadcom. At kabilang yung mga young buwa boys na yan.
Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake?
Tama.
Diba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test.
Mm-hmm. Patay tayo dyan.
In fairness, ang galing ng tactics ni V P Sara, no? Alam niyang hahamunin siya ng neuropsychiatric exam. Kaya ang ginawa niya, hinayaan niyang sabihan siya ng mga bagay na yon. Kaso ang nangyari, nung oras na ng rebuttal niya, kinagat niya ang hamon ng mga congressman. Pero dapat kasama sila na magpapadrug test. Diba? Kaboom. Sabi ko na nga ba eh, may trap tactic si V P Sara eh. Ngayon guys, malalaman natin kung bangag din ba ang mga congressman na to pag umurong sila sa hamon ni V P Sara. Diba?
Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including speaker, ma'am.
As
Ang b*** nung isang yun, no? Including speaker, ma'am. Aba, natural! Ano pala? Lahat ka ng mga kandidato eh. Guys, pakibigyan po ng pamasahe yan at pauwiin na. Ang buo dyan, lakas-lakas pa naman ng boses.
a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles at si Paolo Duterte.
Mm-hmm.
And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. Kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates.
Yes, dapat lang talaga mga idol. Dapat i-demand natin yan para hindi na maulit yung pagkakamali natin na bangag ang ating nahalal na presidente. Di ba? Putya, payag kayo, dik yung mga government official natin. Di ba? Even from barangays dapat. Magmula barangay captain to kagawad, to kagawad ng bayan, to mayor, to governor, to congressman, to senators, to vice president, hanggang sa presidente, dapat naman talaga may drug test yan. Di ba? Ano yung porkit binoto kayo ng mamamayan, putya, ligtas kayo dyan? Ano kayo, siniswerte? Mga hunghang.
Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila.
E di napahiya pa kayong lahat ngayon. Putya, ayan kasi, hindi nyo binabasa ang ginagawa ni V P Sara. Ayan tuloy, one wrong move nyo, checkmate kayong lahat.
So, bakit ka naman magagalit kung ang ata- inaatake mo ay sumasagot?
Tama, di ba? Inaatake nyo eh. E di face the consequence, di ba? Asahan nyo na aatakihin din kayo, di ba? Ganun lang yun. Putya, hindi punching bag yan tinitira nyo. Putya, may kasabihan nga na kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gawin sa kapwa mo. Di ba? Putya, uulitin ko, hindi punching bag ang V P namin. Nahahayaan lang kayo na banat-banatan lang siya nang hindi niya rin kayo babanatan. Ano kayo siniswerte?
Diba?
Yes, Red?
Yes, ma'am.
Okay ka dyan.
Yes, ma'am.
Okay, sige. So, okay tayo dyan. Wala tayong problema dyan. Yan ang demand ko, ha. Dalawang test sa akin, isa lang sa kanila.
Partida yun mga idol. Wasak na naman ang mga congressman ito.
Oh, biyado pa ako.
Pero ma'am, sinasabi nila na unstable sila, so dapat meron din silang neuropsychiatric test.
Partida yun. Mm.
And
Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba?
Partida na nga yun eh, di ba? Partida yun mga idol.
Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine uh, Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat.
Mm-hmm. Aray ko po. Ngayon yung sagutin ng hamon ni V P Sara. Mga hunghang kayo lahat.
Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Saan po dapat gawin ang drug test, ma'am?
Tama.
Sa private hospital o sa public hospital?
Uh, we need uh, independent third-party hair follicle testing.
Correct.
That is why we are asking the help of P M A. Tulungan niyo kami uh, to set the guide.
Kailan niyo ma'am gusto mangyari yung test?
Pag kinol na nila, okay na tayo. Hindi, hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months, tapos na yung testing nila.
So anytime.
Yari kayo. So as soon as possible pa nga. Yari ang mga congressman at mga bugok na sinabihan na unstable si V P Sara. Oh, si Sandro, may sinabi rin yun, di ba? Oh, magpa-drug test ka boy ha? Ewan ko lang kung may maisagot kayong lahat ngayon.
So dapat, ma'am, dapat televised.
Dapat ngayon na. Ayun na, ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin neuropsychiatric game. Tayo dyan.
Nako, game na game si V P Sara oh. O ano, may sasagot pa kaya dito? Malamang ang rebuttal ng mga ibang congressman na bangag dito is, di naman po kami nagsasalita ng kung ano-ano eh, dapat siya lang. E di wow, di ba? Pag may narinig kayong ganyang mga sagot sa hamon ni V P Sara, ibig sabihin bangag din yun, katulad ng presidente natin.
Ma'am, what if kung sabihin ng Young Guns na you're just bluffing too, ma'am?
I'm not bluffing. Pangalan ko nakataya dito. Andiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako.
What? Bluffing? What sense about bluffing? Pucha, yan ang napakatinding taktika ni V P Sara na nakita ko mga idol. Tingin ko, lahat mapapasunod sa hamon na to. Ngayon mga kapatids, kung sino man ang hindi magpapadrug test ngayon o ngayong bago matapos ang linggo na to, huwag niyong iboto sa darating na halalan. Kasi malamang, tik yan. Ako na magsasabi sa inyo.
I'm not bluffing.
Ma'am, may ganito ng reso before si Congressman Bolong, pero wala pa naman sa
Diba? Oh. Diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya?
Oo nga, di ba si Cong Pulong yung nag-ano niyan? Panukala ng batas na yun, di ba? Na lahat dapat may drug test, di ba? Kaso di pa rin nila pinapasa, di ba? Kasi nga, maraming bangag dyan. Ba't kaya ayaw nila magpa-drug test? Ba't kaya ayaw nilang ipasa yung batas na yun, di ba? Ibig sabihin, may tinatago kayo. Puro bangag din siguro kayo katulad ng presidente nyo. Di ba? Ganun lang yun.
So, so yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as P A O lawyer, and naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case.
Mm-hmm. Aroy. <laughs> So papartidahan pa kayo ni V P Sara, uulitin niya pa ang test na yan mga idol. Iyak ang mga congressman dito. At iyak lahat ng mga troll farms nila. Kasi lahat mapapahiya.
So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag-i-call nila ang dare ko. Drug test sa inyo, dalawang test. Ah, yes, yes. So, so, unstable, unhinged, unbecoming, unsound mind.
Unsound mind.
Meron pa isang un, ulitin nyo na lang. Yes. I'm not any of those. Ang problema
Yes, we absolutely know, Madam V P. Sila lang yun, Madam. Sila ang original na may mga unstable mind.
kasi ngayon sa mga politiko, they have never seen a politician who has nothing to lose. They have never seen a politician na I D G A F.
Correct.
Kung sa Bisaya pa, ala mo din na makigdumog ko sa kanal.
Oh, yung pala yun. O, di ba? Sabi sa inyo eh. Anong sabi ni V P Sara mga idol? Paki-comment na lang po ah.
Yan ang problema. Kasi, I am not like them.
Correct.
And ang tendency sa mga ganito na mga tao, sasabihin nila, crazy, lukaret, luka-luka, buang, desperada.
Hmm.
Bakit ako desperada? I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going anywhere.
Tama. Saan ba kasi nanggaling yung word na desperada? No? Baka naman kay Lizard nanggaling yan ha?
So anong ikakadesperada ko?
Tama.
Diba? So yan yung problema dyan. Yan yung problema nila. Because they've never seen anything like Sara Duterte. Hindi ako maareglo.
Hmm.
Hindi ako mabayaran ng budget. Hindi ako mabayaran ng pera. Laki ng problema nila. Kasi ngayon, Ayaw ko na tumahimik.
Yon, yun naman pala kasi ang dahilan mga idol. Hindi na po tumatahimik si Madam. Ine-expose niya na ang korupsyon sa House of Representatives. Diba? Puro magnanakaw mga tao dyan. Diba? Karamihan. ninety percent ata puro magnanakaw ang mga buwisit. So dapat na talaga i-expose ang korupsyon nila, lalong-lalo na dyan sa House of Representatives. Diba?
Noon, walang nagsasalita kontra sa administrasyon. Ngayon, merong isang tao nagsasalita kontra sa...
Correct.
Wala ako sa akin. Sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang, tinatawag nilang luka-luka.
Hmm.
They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon.
Kay Miriam Defensor. Oh. Mm. Tama.
Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto niyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, uh, tests. Tests.
Oh, imagine that. Correct yan, madam. Tama yan. Naka-televise dapat. Kaso ang problema dyan, pwede nilang doktorin ang resulta niyan. Bayaran lang nila yung mga kukuha ng test o magpa-process ng test. Wala na eh. Diba? Dapat naka-live talaga yan, tapos wala dapat kakausap na pulpolitiko sa mga magpa-process ng result para sure na di nila madadaya ang resulta. Dapat ganun ang gawin nila. Diba?
So you're also challenging ang maging televised test.
Oh yeah! Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwede magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo.
Correct. Tama, diba?
So,
So ang masasabi ko lang is boom. Correct, diba? So guys, alam nyo, napabilib ako ni V P Sara sa tactics niya na to ah. Manang-mana siya sa tatay niya guys. Chess master din tong si V P Sara mga idol. Napahanga niya po talaga ako sa move niya na to. Ngayon guys, one wrong move ang mga nagkomento na yon, checkmate po silang lahat sa larong sinimulan ni V P Sara. Hindi nila nabasa yun, eh, no? Sa bagay, mahihina kasing pumick up at mahihina ang utak ng mga congressman na yon. Malamang matatakot ngayon yung mga adik na congressman dyan. Ewan ko lang kung may kumasa sa hamon na ito ni V P Sara. At itong move na to guys, ang bubulabog sa mundo ng politika. Itong ginawa na to ni V P Sara mga idol. Marami ang gagawa nito sigurado, yung mga hindi adik ha. Pero yung mga adik, I doubt na gawin nila to. Especially yung bangag na presidente. O guys ha, please pass the word. Pag wala pong nagpa-drug test o kumasa sa hamon ni V P Sara na kandidato ngayong halalan twenty twenty-five, wag po nating iboto. Dahil ibig sabihin nun, dik ang mga hindi magpapadrug test na kandidato.
Nag-rhyme lang po ako. Okay ba? <laughs> So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.